<laughs> So nga, yun nga. Ga-vlog ako, sis.
Oh my God, yung cellphone ko na natin. Ko, kenemer.
Diyos ko. Mapuntahan lang yung ano, Hoya.
Tabi-tabi po.
Hoya Sanctuary.
Oh my God.
Ganito kahirap pala maghanap ng Hoya Sanctuary, guys. Sa gitna ng ano, sa Amazon Forest. <laughs> Char.
Tignan mo to, diba?
Si Bublog. Ano?
Ha?
Bukon.
Hindi, kere yan. Ano yung sinasabi mo na ano yung kumakain? Bugto, rohot? Hadyan?
So yun nga guys, pupuntahan namin yung Hoya Sanctuary kasi marami daw Hoya dito sa lugar na to. And let's go, hanapin natin sila. Kasi iba-ibang color yung Hoya. May white. Meron kasi ako doon na meron na akong yellow, may white, may pink. Wala pa akong orange. Hindi ko lang alam, hindi ko lang sure kung ito yung Hoya Philippines, Spa Philippines, kasi maraming species ng ano, maraming uri ng Hoya. Feeling ko kasi meron akong nabili na yon, yun yung Obovata tsaka Pubicalyx. Oh my God.
Wala na bang mas ang daan? Ito bilis, mas madali.
Ito yung Amazon. Haraw, haraw. Haraw.
Wow, gusot.
Warung, follow me. Amazon Forest ngani kita, day. Ya sa ano, ya kita sa basig. Diyos ko. Sa liblib ito galing madra.
Balik kita, kita kaagi.
Oo.
Babo ka.
Sige, agi ga.
Is kadagon para mga tubig. Ito ta ko na agi, babo, bigat ang tuno.
Magdahan kami, kutsilyo kang daga. Oh, wait lang guys, at ito muna, mag-challenge. Challenge accepted muna kami.
Oh my God.
Lord! Mars, laban na Mars!
Saan ako makapitan, day?
Carry din sis, go lang.
Ako nagpajama sa ako.
Ngani. Nagnuog kita, anak, napaligos ako. So, yun guys. Mapuntahan lang talaga namin yung Hoya Sanctuary. Ito yung eksena, day. <laughs> Ay! Ay! Kasi binot.
Check this out. Ang daming Hoya, ma. All over the Philippines. Ito siguro yung Hoya Philippines, no? Ganda.
Okay na na.
Hard buong sis. Oh my God.
Oh. Tigara na ano kan. Dawa ano na.
So ito daw yun, guys. Nakikita nyo lahat na yung mga Hoya dyan. Ang dami nga. Grabing Hoya. Ang daming Hoya, day. Ito siguro yung Hoya Philippines talaga. Hoya Spa Philippines. Tama ba? Huh? Hmm? Beautiful. Makintab talaga sila kasi nga ito sila ay tinatawag din na wax plant. Ang dami. Oh my God, I love it. Diyos ko. So, signing off.